Marami talagang punay dito. Ayun mga idol. May dumapo. Sa harap lang natin. Ayun oh. May nakaharang mga dahon. Napakalaking punay oh. Sigurado ko dapuan din nila ito. Ayun, lumipad na. Good morning mga idol. Panibagong araw, panibagong adventure na naman tayo. Ito mga idol, nandito na naman tayo sa uma. Nakapagsimula na ako kaninang umaga. Gabas. Diyan ako maggagawa ng kubo. May dala rin akong baon. Mag-iihaw tayo ng tuyo lang muna yung ulam natin. Kasi masarap din naman yung tuyo pag dito sa bukid. Yan o, ang ganda ng view dito mga idol. Siyempre mga idol, kung bago pa lang kayo napadaan sa aking munting channel, ay huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para lagi po kayong update sa mga adventure na katulad nito mga idol. Mamaya mga idol, pagkatapos natin kumain, magagabas na ulit tayo. Hanggang hapon tayo dito mga idol para sa sunod na adventure natin makapagtayo na tayo ng kubo. Ito yung mga haligi ko, kulang pa yan mga idol. Ganito kalaki na haligi, okay na yan, ganyan kalaki. Kulang pa yan ng lima. 5 piraso pa kasi dapat 6. Mamaya pa ako kukuha mga idol. Sige mga idol, stay tuned lang. Update ko ulit kayo mamaya kapag naka gawa na ako dito ng apoy. Mag-ano muna ako ng panggatong.
Adventure muna tayo dito mga idol. Adventure time. Presko ang hangin. Mag-aalaga dito ako mga idol ng mga manok. Kasi hindi pwede dun sa sa baryo, hindi pwedeng mag-alaga ng mga hayop kasi mabaho yung yung mga dumi nila. Mabuti dito. Dito ang maganda mga idol kasi walang bahay. Maganda dito mag-alaga ng manok. Pero maraming sawa. Tsaka mga bayawak dito marami. Kailangan talaga malapad yung paggagabasan mo para madali mong makita yung mga nangahunting ng manok. So yun mga idol, tapos na tayong kumain. Maggagabas na ulit tayo. Bali oras natin alas 11. Alas 11 yung punto na mga idol. Kaya medyo tirik tayo ngayon dito sa araw. Dito yung araw medyo na ano pa sa may mangga. Ano, gagabasan na naman natin dyan hanggang dun. Kahit dito lang muna tayo magagabas sa pagtatayuan natin. Kasi pag may kubo na tayo dito mga idol, dandahanin na natin yan pag gabas. Basta ang importante mga idol, mayroon lang tayong masilungan dito. Ang hirap kasi maggabas dito kapag wala kang masilungan. Ang daming punay dumaan. Nandun sa nyug. Ang daming punay dun. Oh. Nandun sila sa nyug. Oh. Meron pang nagsidatingan. Sigurado ako dyan sila magpapahinga mga idol sa may Antipolo. Dyan sila magpapahinga yung mga punay. Napakarami. Ayun pa, may naiwan pa. Oh. Nandun sa nyog ang iba.
Marami pa yan magsidatingan mamaya mga idol ng mga punay. Ayun pa oh. Nandun sila sa may ano. Marami talagang punay dito. Ayun mga idol. May dumapo. Sa harap lang natin. Ayun oh. May nakaharang mga dahon. Napakalaking punay oh. Sigurado ko dapuan din nila ito. Ayun, lumipad na. Dapuan din nila itong tanim natin na ino, Jamelina, kasi makapal din yung dahon. Andun sila, marami, mga kulang-kulang 100 siguro yan. Tsaka marami pang nagdatingan. Sige mga idol, magagabas na tayo dito. Pahinga muna tayo saglit mga idol. Ang init. Andun pa sila mga idol, hindi pa rin umalis. Kaya lang hindi masyadong kita. Kung wala ako dito mga idol, sigurado dito yung dadapo. Diyan siguro yung dadapo yung punay, mga punay. Kung walang tao. Sige mga idol, mamaya na naman. Pag maggabas na ulit tayo. Mga idol, bali pauwi na tayo. Alas 4 na. Inabot tayo ng hapon. Ayun, no, yung pinaggabasan natin medyo okay na. Medyo malapad na. Ayun. Tapos kompleto na yung haligi natin. Tapos nandun pa, may mga kahoy pa ako dun.
Ang kulang na lang ito mga idol yung pawid. Walang problemang pawid dito kasi marami namang pawid dito mga idol. Tsaka katsaw. Sinunog ko na din, no. Pati doon sinunog ko na rin. Tsaka dito. Medyo malapad-lapad na rin to. So yun mga idol, salamat sa pagsama sa akin ngayong vlog natin. Pa-like and share na lang po ng video natin. Pag-share para kahit papaano meron din makarelate sa buhay probinsya. Hindi talaga madali mga idol ang buhay probinsya kasi mahirap. Lalo na pag walang gamit sa paggagabas. Mano-mano lang. Yan mga idol, kalimutan mag-subscribe. Pakit na rin ang notification bell para lagi kayong update. Doon siguro ako mga idol magtatanim ng ano, kamuting kahoy dyan. Gagabasan ko pa dyan. Tapos magtatanim din ako dito ng mga ano, sitaw. Kahit anong pwedeng magulay. Para makalibre tayo dahil mahal na ngayon ang mga bilihin. Meron na din akong ano, lemongrass yan, oh. Nabuhay na. Sige mga idol, ingat-ingat po tayo palagi. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan palagi mga idol. Sige mga idol, see you next vlog.